Hello.
Kang pabebe. <laughs> Huwag kang ganda ni Vice Ganda.
Ang puti ng powder sa kanyang mukha, ang lipstick ay pula-pula, labi parang namamaga, maririnig maya-maya, pa-English Taglish habang nagsiselfie siya, pag sidewalk, nakatitig sa kanyang ganda, bigla nagsalita, ah, tugtog pala, kung baka na ang simula kung anong inununa, mababongga nga, nakaturn ka, asi ko sa'yo, pag sa'yo, Martin, ko lang, wag ka pa, baby, wag ka pa, baby, wag, wag ka pa, baby, wag ka pa, baby, wag, wag ka pa, baby. A, B, C, D, excuse me, please. Gawa dami na mama, may boom, palis. Labi mo matulis para maiinis. O may beses sige mo kita tama, B, C, C, excuse me, please. Minutos pa kaya nung kaya bilis. Lugar enter sinabi sa Metropolis. Bakit po sila lo? Tuloy ka na lo. Huwag ka pa, bebe. Huwag ka pa, bebe. Huwag, huwag ka pa, bebe. Huwag ka pa, bebe. Huwag ka pa, bebe. Huwag, huwag ka pa, bebe. Pa, bebe, di lang pambabae, may lalaki makikita mo sa video. Tumaturkey para mahilig, or maina ang gulo. Gwapo-gwapo pero bakit ungay ng kanyang mata? Kakaiba ang tari ng dating out. Teka ate, ano ba talaga? Akala ko ay macho pa nilabas ng dila. Kuya, nalilito na ako pero kay ano ba? Ako bumalag pa, bebe. Wag ka pa, bebe. Wag, wag ka pa, bebe. Wag ka pa, bebe. Wag ka pa, bebe. Wag, wag ka pa, bebe. Hey, miss, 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 excuse me, please. Dumadami na mga bebe, panis. Labi mo matulis para bang iinis. O bebe, just think mo mga itabi tinis. Miss, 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 excuse me, please. Minutos pa na kaya mo kaya bilis. Nung ka-arte sinabi sa Metropolis. Bakit po siya lalo? Tunay kami kanalo. Mga bebe, wag ka pa, bebe. Wag, wag ka, bebe. Wag ka, bebe. Wag ka pa, bebe. Wag, wag ka pa, bebe. Oh, bebe, wag, bebe, bebe, tama. Bako, bebe, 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 buti ka, bebe, wag ka na, tama. Bako, bebe, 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 buti. Hey, miss, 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 excuse me, please. Dumadami na baba, bebe, mo palis. Labi mo patilis para mag-iinis. Oh, bebe, just sige mo mag-tama, tinis. Miss, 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 excuse me, please. May inutos pa na kayo ng kaya bilis. Nung ka na ate sinabi sa Metropolis. Bakit po sa lalo? Tuloy may kadalo. Baka bebe, wag ka pa, bebe. Wag, wag ka pa, bebe. Bebe, bebe, wag ka bebe. Tama. Baka ma, bebe, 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 buti nga. Manahimik kayo, wala makakapigil sa amin.